Paano ba? Paano malalaman kung may kabit si misis? Please like this video and subscribe to the Paano Ba Tagalog How-To channel for more Tagalog How-To videos. Gusto niyo ba ng payo? Maaari kayong sumulat sa paano ba channel at gmail dot com. Libre po ang payo kapag napili namin ang iyong sulat para mabasa sa ating bagong Facebook page, w w w dot facebook dot com slash paano ba channel. Please like this page. Kung gusto niyo po na pribadong one-on-one consultation with our coaches na hindi po po sa social media, please book a session with us at w w w dot buy me a coffee dot com slash paano ba. For shout-out requests at video requests, please leave a comment down below. Let's start the video. Sign one na may kabit ang misis nyo, tingnan mo kung nagiging malamig na siya sa'yo. Ang babae nagiging malamig kapag hindi na siya interesado sa partner niya. Nagbago na yung pakikitungo niya sa'yo at hindi na siya maalaga, hindi ka na niya masyadong pinapansin. Busy na siya sa ibang bagay. Wala na siyang time para sa'yo. Parati siyang nasa trabaho. Halos hindi na kayo nag-uusap at anak niyo na lang ang inaasikaso niya. Inaayawan ka niyang makipag-sex. Sasabihin niyang pagod na siya o wala siya sa mood. Kung minsan papayag siya pero hindi na siya mainit sa'yo. Step one, tingnan mo kung nagiging malamig na siya sa'yo. Step two, pansinin mo kung may mga bago sa kanya. Tingnan mo siya kung nagbago siya ng pananamit. Nagiging mas conscious ba siya sa itsura niya kapag umaalis ng bahay? Maaaring nagbago ang taste niya sa pananamit dahil may nag-aayos siya para sa ibang lalaki. May bago ba siyang gamit na mamahalin? Halimbawa, bagong relo, kwintas, o bag na mamahalin na hindi naman niya kayang bilhin. Baka binili ito para sa kanya ng kabit niya. Tanungin mo siya kung saan galing ang bago niyang mga gamit. Kapag natagalan siya sa pagsagot, posibleng bigay ito ng kabit niya. Kapag sinabi naman niya na galing sa kaibigan, tanungin mo kung sinong kaibigan ang pinanggalingan nito. Maaari rin siya magbago ng hairstyle, hindi lang ng pananamit, pati ng ugali, hairstyle, lagi nang nagme-makeup, maski na dati hindi naman, nagpapapayat. Basically, nagpapaganda para sa bagong lalaki niya.
Step three. Tingnan mo ang cellphone at P C niya. Kung mangangaliwa ang isang babae, kadalasan ay nag-uusap sila sa pamamagitan ng telepono o chat, o miyembro siya ng isang dating app o chat app. Tignan mo ang magiging reaksyon niya kapag hiniram mo ang cellphone niya. Papayag ba siya na hawakan mo ang cellphone niya, lalo na kung hindi mo siya katabi? Iniba ba niya bigla ang password nito nang hindi niya sinasabi sa'yo? Tignan kung may Tinder, Bumble o mga bagong chat app na hindi mo naman kilala. Pansinin kung may bago siyang ka-chat dito na hindi mo kilala. Tingnan ang P C niyo. Baka naiwan niyang bukas ang Facebook niya. Tingnan ang messages niya rito at tignan kung inactivate niya ang Facebook dating. Tingnan ang social media niya kung nakalagay pa na married siya o kung madalas pa siyang nagpo-post ng pictures ninyong dalawa. Step three. Tingnan mo ang cellphone at P C niya. Kung long distance relationship po kayo, subukan niyo pong isuggest na magpalitan kayo ng Facebook password. Tingnan niyo po kung papayag ang misis niyo. Kung wala siyang tinatago, dapat po ay pumayag siya. Step three. Tingnan mo ang cellphone at P C niya. Step four. Tingnan mo siya kapag nagte-text o kapag may tumatawag sa kanya. Parati ba siyang nasa cellphone at may ka-text? May kinakausap ba siya tuwing gabi? Magkunwari kang tulog at silipin mo kung may ka-text siya tuwing hating gabi. Tingnan mo ng pasimple ang reaksyon niya tuwing nagte-text siya. Nakangiti ba siya o parang kinikilig? Kapag magkatabi kayo at nagte-text siya, pasimple mong tingnan ang screen niya kung sino ang nagpapasaya sa kanya. Obserbahin mo rin kung ano ang reaksyon niya kapag may biglang tumatawag sa kanya kapag nandyan ka. Kinakancel niya ba o umaalis ba siya sa kwarto kapag may tumawag sa kanya? Naka-do not disturb ba ang cellphone niya? Posibleng may tinatago siya sa'yo. Step four. Tingnan mo siya kapag nagte-text o kapag may tumatawag sa kanya. Step five. Obserbahan mo kung nagiging bugnutin siya sa'yo at palaaway. Parati ba siyang nagagalit sa'yo at naiirita sa maliliit na bagay na nagagawa mong mali? Obserbahan mo kung lagi na lang bang ganito ang reaksyon niya sa'yo. Palagi na lang ikaw ang may kasalanan at wala ka nang ginawang tama. Kinukumpara ka niya sa ibang lalaki. Hindi ka kagaya ng asawa ng office mate niya na promote sa trabaho at may bagong sasakyan.
Hindi ka na raw nagbabago. Wala ka raw plano sa buhay at mas mabuti na lang daw siguro na maghiwalay kayo kasi sawang-sawa na siya sa pag-uugali mo. Kapag madalas niyang gawin ito o biglang sinabi niya ito out of the blue, baka medyo seryoso na sila ng kabit niya. Step five. Obserbahan mo kung nagiging bugnutin at palaaway siya sa'yo. Step six. Sorpresang sunduin mo siya sa opisina. Sorpresahin mo siya sa opisina. Sunduin mo siya at tignan mo ang reaksyon niya. Kapag nagalit siya o nairita sa'yo dahil hindi inaasahan na pupunta ka, maghinala ka na na baka may kalaguyo siya sa opisina niyo. Tingnan mo kung may bago siyang office mate o kaibigan na lalaki. Pansinin mo yung mga kaibigan niya at kamustahin sila. Tingnan mo kung may iba sa reaksyon nila. Masaya ba sila na makita ka o parang naging awkward ang reaksyon nila? Kapag may nakita kang bagong lalaki na parang kaklose niya, pansinin mo siya. Sabihin mo sa misis mo, "Ah, may bago ka palang kaibigan?" Kapag napilitan siyang ipakilala ang lalaking ito, posibleng yun ang kabit niya. Tingnan mo rin kung parang nahihiya, irita, o galit ang reaksyon niya. Step six. Sorpresang sunduin mo siya sa opisina. Step seven. Obserbahan mo kung biglang may bago sa schedule niya. May biglaang lakad ba siya out of town, business meeting na hindi naman usual sa kanya? Tanungin mo siya kung saan siya pupunta at kung sino ang kasama niya. Kapag sinabi niya kung sino yung kaibigan niya, pasimpleng i-check mo yung kaibigan niya kung umalis din ba. O di kaya ay kamustahin yung kaibigan niya, kunwari hindi mo ma-reach ang inyong asawa. Tingnan mo rin kung lagi siyang ginagabi ng uwi. Malimit na alibay ng babae ang pag-overtime kapag meron siyang ginagawang kababalaghan. Tingnan mo rin kung malimit na rin siyang umaalis ng mag-isa tuwing weekend at hindi ka niya sinasama. Kapag umuuwi siya ng gabi at nakainom, tingnan mo kung sino ang naghatid sa kanya. Kilala mo ba o hindi? Kung napapadalas ang trabaho niya sa opisina o napapadalas ang labas niya kasama ang hindi kakilalang mga kaibigan, posibleng may ginagawang mali ang misis mo. Step seven. Obserbahan kung may bago sa schedule niya. Step eight. Pinaghihinalaan ka niya na may iba kang babae. Thinkers are doers. Kalimitang nang-aakusa ang taong guilty. Alam niya na may kasalanan siyang ginagawa at tinatakpan niya ito sa pamamagitan ng pang-aakusa sa iba.
I-assess mo ang sarili mo kung valid ba ang pang-aakusa niya sa'yo. May nagawa ka bang pwedeng maging basehan ng pagdududa niya? Kung alam mo na wala kang kasalanan na ginawa at hindi ka naman nagbago sa kanya, pero inaakusahan ka niya, maghinala ka na sa kanya. Tingnan mo kung natitingnan ka niya sa mata habang inaakusahan ka niya na may iba ka. Kapag hindi siya makatingin, baka ibig sabihin nito, siya ang guilty. Step eight, pinaghihinalaan ka niya na may iba kang babae. Tingin niyo, may kabit ang misis niyo? Leave a comment down below kung tingin niyo may kabit ang misis niyo o kung nahuli niyo na siya. Kung may additional tips po kayo para sa mga ibang mga mister at mga lalaki na nagtataka kung may kabit ang misis nila, please leave a comment down below. Maraming salamat sa pagnood. Please like this video and subscribe to the Paano Ba Tagalog How-To channel for more Tagalog How-To videos. Maraming salamat!